Matapos kong buksan ang baol, agad ko naman itong isinara. Naisip ko kasi na masyadong abala ko sa mga aswang at kailangan ko nang makabawi sa mga manok ko. Kinabukasan, sa buong araw ko, nakatuon lahat sa mga alaga kong manok. Tatlo rin sa mga alaga ko ang nakahanda para sa nalalapit na labanan. Ngunit kinabukasan mismo, pumutok ang balita sa aming baryo tungkol sa grupong mga sabongero na bigla na lang sumulpot sa aming baryo. Walang nakakilala sa mga ito. Basta ayon sa mga nakakita, malakas at magagaling ang mga dala nitong panabong. Kilala kasi ang baryo namin na malakas lumaban basta merong mga dayo. Subalit kahit ni isa sa aming kababaryo, bigong manalo ang mga manok nila. May kutob naman akong isa lang ang pinanggagalingan nitong grupo at yun ay ang nagpadalos ng paligsahan noon. Kaya nung tanghaling tapat, pumunta ako ng tambayan. Pagkarating ko roon, bumungad sa akin si Tuper. Chris, may, may laban ka ba sa linggo? Nabalitaan mo ba ang nangyari kahapon dito? Bungad na wika ni Tuper. Oo, kaninang umaga lang. Kaya nga napunta ako rito eh. Para alamin kung totoo ba ang mga balibalita. Wala talagang isa sa ating kababaryong nananalo dun sa mga manok ng mga dayo. Tila ba may ginawa silang kakaiba? Ganun ba? May balita ba kayo kung babalik sila dito? Wala eh, pero narinig naming muli daw magpadaos ng paligsahan sa bayan. Pero hindi namin alam kung kailan yun. Puro sabong lang yung mangyayari. Wala na yung dumog-dumog. Nakakabali eh. Wala nang lumalaban. Ganun ba? Pero sabihin niyo kung kailan magaganap ang paligsahan na yan. Huling wika ko sa mga kaibigan ko bago ako umalis ng hapon.
Hanggang isang araw, habang abala ako sa mga alaga kong tandang, biglang dumating sa bakuran ko sina Rex at Tuper. Chris, nagsimula na ang paligsahan kahapon pa pala eh. At may nakapagsasabi na gusto ka raw muli makaharap ng pinuno ng mga dayo. Ngayon nandun sila. Ganun ba? Sige, tulungan niyo kung dalhin ang mga gamit natin. Nang mga oras na yon, ay agad kaming tumungo sa paligsahan. Pero nagulat kami dahil halos tapos na ang paligsahan na yon. Ang nakapagtataka lang, marami pa ring mga tao. Pagpasok namin sa entrada, ay may bumulong sa akin na mga kataga na, "Ikaw na lang hinihintay bago matapos ang paligsahan. Pero papanalunin mo ang kalaban mo kung gusto mong maging payapa ang buhay mo." Matapos nitong magsalita, ay ang tuloy nito sa pagbabantay. Gawa ng isa yon sa mga bantay. Pagpasok ko, nakita ko ang pinuno ng mga dayong sabongero na nakaupo sa tumba-tumbang silya. Sa harap nito, naroon ang limang matitikas na panlaban nito. Pagpasok namin, habang naglalakad papuntang entablado, ay nakita namin yung pinuno at ang kasama nitong mensahero. Para sa ating lahat, muling ipakita sa atin ang nakapanabik na laban para sa ating kultura. Makikita nyo ang bawat kakayahan ng Pilipino. Sa ganitong pamamaraan, malalaman ang kahusayan sa dalawang panig sa paghanda ng mga manok pangsabong. Wika nito habang papalapit kami. Habang yung mga kababaryo namin, todo ang hiyawan. Biglang nagtaas yung mga balahibo ko dahil bakit sinabi yon ng bantay. Hindi ko na lang pinansin ang mga bagay na yon dahil baka tentasyon lang ito ng iba kong kababaryo na mga inggitero. Pagdating namin, ay nakatitig sa amin yung pinuno ng mga dayo. May isang lumapit sa amin na isang lalaki at sinabi nitong, magmamadali kaming lagyan ng tari ang lahat naming manok. At lumipas lang ang twenty minutos, tapos na ang pagkakabit ng tari.
Ilang saglit pa, kaharap ko na ang pinuno ng mga dayo. Habang hawak ang tandang, nawala ng bahina ang tari nito. Ako naman ay maiging naghahanda dahil alam kong hindi basta-basta ang makakalaban ko. Isang mutya ng ipo-ipo ang tanga nito na siyang mapanira ng kalikasan o bundok. Hindi pa man ako tapos sa pagbigkas ng mga dasal, ay kaagad nang binitawan ang kalaban nitong tandang. Kaya naman agad ko na ring inilapag ang tandang ko. Baka naman kasi ako yung hahabulin. Pero kahit nakalapag na ang dalawang panig, panay pa rin ang pagpalipad ko ng mga dasal sa hangin upang kontrahin ang mapangwasak na kapangyarihan ng kalaban na galing sa mutya nito. Kasabay ng paglusaw ko sa kapangyarihan na naunang binitawan ng antingerong pinuno ay ang pagbuo ng anino ng ipo-ipo na kaagad sumapi sa manok ng kalaban. Kaagad itong sumugod sa tandang ko. Subalit dahil sa taglay ng aking mutya, ang lituhin ang anumang kalaban, ay tila hinila ang tandang ko para umiwas. Kasabay ng pagpapakawala ko ng mga pamparalisang dasal na tanga ng tandang, ay ang paghampas ng simoy ng hangin sa kapaligiran. Matinding sangkaan ng dalawang manok ang nangyari na tila ayaw magpatama sa isa't isa, hanggang sa madakip ang kalabang tandang sa enerhiyang pampaparalisa. Agad ring napatid ang kalaban na halos mabuwal sa lupa. Dahil sa taglay ng pamparalisa ng mutya ng durian, kaya matagumpay nitong nahuli ang kalaban dahilan ng pagpapakawala ng tandang ko ng matinding atake. At dahil sa taglay din ng kalaban ang tripling kabal, ay halos hindi bumaon ang tari nito sa laman ng kalaban. Biglang nagulat noon ang pinuno ng mga antingero dahil bakit taglay ko ang ganong antas. At sa isang iglap, nagulat na lamang ako dahil tila nawala sa paningin ng tandang ko ang kaharap nito. Taglay ng kalaban ang ipo-ipo, kaya kaagad itong nawala at lumipat ng pwesto.
Pagbangga ng tandang nito mula sa ibang direksyon ay napadilat ang aking mga mata dahil nagawa nitong tamaan yung aking pambato. Pero kahit napakatalim at lakas ng kalaban, kitang-kita ng mga mata ko ang pagkiskis ng tari sa espiritual na baluti na tanga ng aking tandang. Maging ako noon ay nagulat dahil unang-una ko palang yung nasilayan na magkaroon ng baluti ang sino mang magtatangan ng aking mutya. Nang aking mapagtantong isang kabalang ang agimat ng kalaban, ay kaagad naman akong bumuo ng pitong dasal upang palambutin ang kabal nito. Pagbangga ng manok ko sa tandang nito, ay nagulat ang kalaban dahil tumagos sa liig ng manok nila ang tari ni Lolo Turo. Umuusok-usok pa yon nang dumampi ang dugo ng kalaban sa tari na yon. At yon ang kalamangan sa tari na yon na pinamana pa sa akin ni Lolo Turo. Dahil sa pinakawalang lakas ng aking tandang, ay naputol ang liig ng kalabang tandang nito hanggang sa hindi na ito makabawi. Ang naking bakod noon ng entablado ay halos yayanigin ng mga taong kababaryo ko dahil sa tuwa. Panay din ang hiyawan ng mga tao dahil muli na naman nilang nakita ang tanging manok ko lang na unang nakatalo sa mga ito. At sa unang laban namin, nagtagumpay kaming manalo sa laban. Nagtinginan ang bawat miyembro ng grupo na yon na tila salungat ito sa gustong mangyari. Hanggang sa may muling lumapit sa amin na isang lalaki na nakatalukbong ang ulo. Kapag ipagpatuloy niyo ang gawain niyo, parang kayo na mismo ang gumawa ng hukay para sa libingan ninyo. Sige, ipagpatuloy niyo lang. Nasa gayo'y makita niyo ang totoong pagpunta namin sa lugar na ito. Matapos nun, kaagad bumunot ang pinuno ng mga antingero ng isa pang tandang, isang kulay itim na manok. At sa pangalawang laban, muling nagharap ang dalawang tandang.
Ang pulang tandang ko ang pinaharap dito dahil bukod sa malaki ang pangangatawan nito, husto na rin ito sa gulang. Kakayanin nito ang bigat ng mga dasal na aking ikakarga. At pagbitaw sa mga tandang ay ang pagsaklob ng maitim na ulap sa sinag ng araw. At muli-muli, sumanib ang anino ng ipo-ipo sa espiritual na manok ng kalaban. At sa pagkakataong ito, may kasama na itong isang anino na hindi ko magawang mabasa. Nagdudulot ito ng pangamba sa akin dahil sa misteryosong nilalang na kasama ng ipo-ipo. Pagbitaw sa pangalawang manok, lumingon pa yung antingero sa mga kasama nito. Pagbalik ng tingin nito sa akin, may dinukot ito na isang tilang itim at kanyang ipinalpag sa harapan niya. At nakita kong may nagsisiliparan na parang mga maliliit na tutubi. Matapos nun, tuluyan na niyang inilapag ang pangalawang tandang. Nananakbo noon ang manok ng kalaban habang nagpapakawala ng matinding lipad. Napakabilis din ang galaw nito na parang sa kidlat. At sa hindi inaasahan, kaagad tinamaan ang manok ko at saglit itong nakiramdam. Kinakabahan na rin ako noon dahil sa ipinamalas na bilis ng manok ng kalaban na yon. Hanggang sa muling lumipad paibabaw yung pambato kong tandang at agad rin namang sinundan ng kalaban. Nagpupugan ang dalawang manok hanggang sa makalapag ito sa lupa. Pero kahit nagpalitan ito ng mga atake, pareho pa ring maliksi ang mga ito. Matagal ring nagsabayan ang dalawa hanggang sa tumilapon sa dingding ng ruweda ang tandang ko. Saglit akong natigilan dahil hindi na pangkaraniwang lakas ang manok ng kalaban o kahit may mutya. Tila ba kinokontrol na ito ng mahika. Pero kahit nakita ko ang kalamangan ng kalaban na yon, nanatili akong tahimik dahil alam kong meron pang galaw na hindi nakita na ipimamalas ng pambato ko. Hanggang sa bigla akong nabuhayan ng loob nang masipat kong bigla na lang bumulusok ang tandang ng kalaban sa lupa. Duguan na ito at nakita kong humina na ang tangang kabal ng kalaban.
Nakatihaya lang ang manok ng kalaban habang walang tigil itong kinaladkad ng tandang ko. Sa puntong yon, alam kong hindi na magagawang makaligtas ang tandang ng kalaban. Nang makita ng sentensyador na hindi na gumalaw ang kalaban, agad rin namang inihinto ang laban. At sa pagkakataong yon, itinanghal sa entablado ang aking mga manok at saka yung may-ari nito bilang isang biyasang magmamanok sa lugar na kilalang pandigma sa anumang paligsahan. Nang mga oras na yon ay nagbunyi ang aking panig. Sa muling pagkakataon kasi ay muli naming nasungkit ang panalo sa paligsahan. Subalit sa likod ng aking pagkapanalo ay hindi ko akalaing haharap ako sa isang matinding dagok sa aking buhay bilang antingerong sabongero. At sa pagpapatuloy ng kwento ay haharap si Chris sa matinding labanan kontra sa mga sabongero ng Negros. Sino yung mga nakikinig dyan sa panahon ni Nuli? Yung isang kwento natin na inabot ng dalawang taon. Sino nakakaalala dyan? O sino yung dati pang naakinding tagapakinig? So nakaka-excite ang part na to, no? Sana masundan nyo ang part twenty. Maraming salamat. Hanggang dito na lang ang pagbabalik ng Ang Ermetanyo.